Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So for today's video kaibigan, napakaganda po ng topic na ating pag-usapan. We will be talking about isang bagay, no? Isang paraan na napakahalaga po para sa ating lahat. Mahalaga po na meron tayo nito, mahalaga po na ginagawa natin ang bagay na ito. So, walang iba kaibigan, no? Direct to the point, ang pag-usapan po natin ay tungkol sa pagsisave ng pera or pag-iipon ng pera. Alam naman natin kaibigan na napakahalaga talaga ng pag-iipon ng pera, no? So, bago natin talaga ito talakayin, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman kaibigan, no? Mag-subscribe ka na kay Ate J B and then, pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Excuse nga pala, no? Mayroon lang kaming maraming customers kaibigan. Ayan, si Francis po ay may bibigyan ng canned goods. May bi-, uh, bumibili po ng sardinas. Ayan, so masaya ko kaibigan, no? Habang tayo ay nagbi-video, nagba-vlog, may mga customers po tayo. Marami po sila <laughs> actually, dear friends. Kaya huwag nating papatagalin ito. So kaibigan, no? We will be talking about pag-ipon, pagsasave ng pera. Alam naman natin kaibigan na napakahalaga po talaga. So isa po sa mga dahilan kung bakit marami sa atin ang hindi makaahon sa kahirapan, yung hindi talaga umasenso ang buhay, is that wala tayong savings, wala tayong ipon. So hindi na ako lalayo kaibigan, uh, based on my experience, kasi si Ate J B ay noon pa lang talaga kaibigan, no, nag-iipon na talaga ako. Kahit maliit lang, nag-ipon talaga ako everyday. Meron akong ipon sa aking alkansya kaibigan. And then, nakatulong po talaga ito ng malaki kay Ate J B. So, way back two thousand sixteen po, nagkasakit tayo ng hypertension. And then, two thousand eighteen, nagkasakit na naman tayo ng mental, uh, illness. So, kung wala po akong ipon, dear friends, so siguro wala na. Itong tindahan ko, wala na rin, no? Close na ito kasi nga mauubos yung pera ko sa gamutan ko, sa bayad sa doktor at sa mga gamot, no? Mahal kasi yung gamot, dear friends. Kaya naman, mahalaga talaga yung mag-ipon tayo. Kaya naman, I always suggest you all po, parati akong gumagawa ng video tungkol sa pag-iipon. Pero kayo kaibigan, no, whether we like it or not, no? Alam naman natin na hindi talaga madali yung pag-iipon. Meron nga sa atin na marami, marami ako nabasa kaibigan, no? Uh, mga comments, meron mga nagpo-post sa mga Facebook pages na aking pinupuntahan. Ang hirap daw mag-ipon. Kahit may source of income sila, may negosyo sila, may sahod silang nakukuha, ang hirap daw mag-ipon. Bakit ba kaibigan? Bakit ba mahirap mag-ipon? Yun yung ating pag-usapan. And then, yung topic talaga natin, paano ba talaga no, tayo makaipon? Ano ba yung dapat natin gawin? What are the ways para tayo ay makasave ng pera? Actually po, there are two ways para makasave, mag-save tayo ng pera. Paraan sa pag-ipon. The first one is the traditional way, yung parati natin ginagawa, and then the second one is yung bagong trending ngayon. Ayan, na maganda rin po. But again ha, these two are very useful. Pareho po silang mahalaga, pareho po silang uh, magandang paraan. So again, nasa sa inyo na po kung anong gagawin niyo, which way you will be doing, you will be taking, oh, the first way, which is the traditional way, or the this way po. Ayan. So dalawang paraan para tayo ay makapag-ipon, kaibigan. The traditional way and this one po. Income minus the savings. So, atin po itong pag-uusapan, dear friends. Kaya sana panoorin niyo po ang video ito hanggang dulo dahil napakahalaga po. Marami kayong matutunan, dear friends. Mabibigyan niyo ng magandang kinabukasan ng inyong family. Aasenso po kayo, tiyak yun. So now, mga kaibigan, pag-usapan na po natin yung traditional way at saka yung bagong-bago na ginagawa ng kaunti lang sa atin. No? So, alin ba dito ang gagawin mo, kaibigan? So, we will be talking first about this traditional way on how to save money. O, di ba? Ito yung ginagawa ng halos lahat, kung hindi man lahat, karamihan sa atin, dear friends. So, this way, yung pagkatanggap natin yung ating income, yung ating kita sa ating negosyo, or yung sahod natin, di ba, income natin, minus the expenses. Kukunin natin, pagkatanggap natin ng pera, kukunin natin yung pangbayad sa ating mga expenses, gastusin natin, di ba? At yung matira, yun yung ating isi-save. Maganda naman yung kaibigan, no? After natin mabayaran lahat ng ating kailangan bayaran, yung kuryente, tubig, pamasahe, para sa pagkain, tuition fee ng ating mga anak, ayan, yung matira, pang-save natin. O, di ba? Ito yung ginagawa ng karamihan sa atin. And then the second way, kaibigan, ito po, yung income minus the savings and then the expenses. So, ano ba ito, kaibigan? Yun yung bang pagkatanggap mo ng pera mo, sahod mo, or yung kita mo sa iyong negosyo, kaibigan, bago mo bayaran yung mga expenses mo, bago ka gumastos, dear friends, ang ginagawa mo pagkatanggap ng pera, kumukuha ka dito ng twenty percent, ten percent, or five percent, kahit magkano, sinisave mo, iniipon mo. Tapos yung matira, yun yun ngayong ginagamit mo or gagamitin mo pang expenses. Kailangan talaga, mga kaibigan, no? <laughs> Kailangan talaga dito, dear friends, na kung ano yung matira, pagkakuha mo ng yung uh, pera, pagkatanggap ng yung pera, kukunin mo ngayon yung pag-savings, yung matira, kailangan talaga pagkasyahin mo para sa susunod na sahod mo or sa susunod na kita mo sa iyong negosyo. This two, kaibigan, napakaganda po nito. O, diba? Ito lang talaga, kaibigan, kailangan natin ng disiplina.
Disiplina talaga, dear friends, kasi pag ikaw wala ka talagang disiplina, mahirap ito makaipon. Mahirap ka makaipon, kaibigan, pag ito yung ginagawa mo. Lalo na, kaibigan, no? Lalo na, dear friends, pag uh, ikaw isang empleyado, isa lang yung source of income mo, fixed na talaga yung sahod mo, uh, everyday five hundred or four hundred, fixed amount talaga. Ang hirap, no? Ang hirap, no, kaibigan? Pero din, pwede naman ito, dear friends. Dapat lang talaga may tamang disiplina ka. Huwag kang gastos ng gastos pag ito yung gagawin mo. Kasi pagkuha mo ng income, no, pagkatanggap ng pera, tapos ba, gastusin mo, lahat expenses, bayaran mo muna. Tendency, may mga pagkakataon po na wala na kang, uh, wala ka na kayong uh, masave, wala nang matira, so walang savings. Ito naman po, uh, maganda ito kasi nga, pagkatanggap mo ng pera mo, mag-ipon ka, and then you will pay for the expenses, kaibigan. So again, dear friends, uh, medyo mahirap rin, no? Paano natin pagkasyahan yung natira pagkatapos yung iba sa atin, yung natira per expenses, pag nagkulang, kukuha sa savings. Uh, kailangan rin ng disiplina. This is applicable po para sa mga tao na maraming sources of income. Yung hindi lang fix yung income, yung meron kang tatlong uh, sumasahod ka, meron kang active income, meron ka pang passive income, okay na okay po ito, no? Pagkat, pagkatanggap ng income, mag-save ka, then gastusin mo. Kung anong kailangan, magkano kailangan mo gastusin. Ang importante, may save ka. O, di ba? Nakasave na. So, secure na yung savings mo, kaibigan. Ito rin, disiplinahin mo rin yung kay, kang sarili mo na huwag ka rin gastos ng gastos pagkatapos mag-save mo. Kay, kasi, paano makaabot yung natirang pera mo after saving sa susunod na sahuran, di ba? So, this two, kaibigan, pareho po silang importante. Pareho po silang maganda. So, nasa sa inyo na po yun, kaibigan, no, kung alin dito ang gagawin nyo. Ito bang traditional way? Ito bang uh, income versus savings? Ang ginagawa ni Ate J B ngayon, kaibigan, ito po. Pagkataga, pagkatap, uh, tanggap ko ng aking pera dito sa tindahan ko, pagkuha ko ng aking profit, ang ginagawa ko po, no, kumukuha po ako ng ten percent. Magkano yung benta ko? Kumukuha ko ng twenty percent, okay? Bilang profit. Tapos ten percent po nun, sinisave ko. Yung natirang pera ko, iyon yung expenses ko, ginagastos ko. Ito yung ginagawa ko noon, kaibigan. Pero, kasi kulang ako sa disiplina noon, kaya hindi po ito applicable sa akin. Pero ikaw, pag may disiplina ka talaga sa sarili, pwede mo itong gawin, dear friends. Di ba? Pwede mo itong gawin, lalo na uh, medyo nahirapan ka talaga, dear friends. <laughs> Marami kang expenses, ikaw yung breadwinner, ikaw yung nasa, ikaw yung uh, nag, nagdedepende sa iyo yung family mo.
Ayan, mahirap makasave, kaibigan, no? Kaya ito talaga min, lahat, halos karamihan ginagawa. No, income minus expenses versus savings kasi nga marami tayong gastusin. Ang hirap, lalo na tayo ang breadwinner. But then, kaibigan, if you are not the breadwinner talaga and then you have lots of sources of income, so you should do this. Income minus the savings, then the expenses, okay? And then the traditional way again, income minus the expenses, then save money. But for me, this is not applicable to me, my dear friends, okay? Ah, what I'm doing right now is this one po. Pagkatapos ko matanggap yung pera ko, I will save money and then I will use the money. Yung natira po for my expenses. O, di ba? Again ha, nasa sayo na yung kaibigan ha. Ang mahalaga talaga, nag-iipon po tayo at walang uh, exact fixed amount. Kahit magkano, ang importante, consistent po tayo sa pag-ipon, okay? Para asenso ang buhay natin at para mabigyan natin ng magandang kinabukasan yung ating family.